So, yun na nga mga idol, no. Ayan, kakarating lang din natin. Galing tayo sa ano. Bumalik tayo. Bumalik tayong Vulcaseal at saka water tight. So, hindi obra yung adapter lang dito sa ano, lock nut washer lang dito sa ilalim kasi yung na-experience ko kasi nung mga in-install ko na hindi ako gumamit ng water tight ay nasira yung mga safety circuit breaker dito sa may nema 3R. So kaya bumili ako na ito. So itong taas ay no problem naman itong taas kasi sa ibabaw naman, no, hindi naman papasukan niya ng ano, itong taas. So itong taas hindi na to papasukan ng tubig. So ito yung priority natin, itong ilalim na malagyan ng water tight. Kasi dito kasi bagsak ng tubig. So <clears throat> ito kahit Vulcaseal na lang yan dyan. So ready to installation na to. So wala nang kulang, kompleto na tayong materialis. May sealant, saka Vulcaseal, meron na, kompleto tayo. Installation na lang. May rubber kasi itong water tight mga idol. Hindi basta-basta papasok ng tubig dito. Ayan. So mga galawang professional. So dito kasi sa ano, Taytay ay Meralco, napaka ano, kasilan. Kasi kung gagawin ko ay washer lang, saka washer dito, baka i-reject ni Meralco. So hindi na natin pinagpatuloy yung ating unang naisip. So may namin solusyonan na natin yung magiging masasabi ni Meralco. So at least pag checking ni Meralco, wala na siya masabi. Ginawa na natin yung ating best. Let's go. Ready to installation. Set up.
Shutter.